Para sa pagbobomba ng araw, nakagawa ang sangkatauhan ng mahigit tatlumpung libo na heat shield na kasing laki ng football field. Umaagos ito laban sa daloy ng libo-libong degree Celsius na init ng araw. At sa likod ng mga heat shield, maraming lugar na ginaya ang kapaligiran sa mundo para maramdaman ng mga tao na parang nasa mundo sila. At saka ang loob ng sasakyang pangkalawakan ay mayroong supply ng oxygen na mula sa mga halaman. Pero alam ng lahat ng mga astronaut na hindi sila naroon para mag-enjoy. Dahil ang araw ngayon ay nasa yugto na ng pagkasira, naging napakadilim. Dahil dito, ang mundo ay nakaranas ng mahabang panahon ng Ice Age. Kaya't may mga siyentipiko na nagmungkahi na magpaputok ng nuclear bomb sa ibabaw ng araw para magkaroon ng reaksyong kemikal. Muling sindihan ng araw na nagliliyab na sa loob ng limang bilyong taon. Ngunit nang makarating ang kapitan sa silid paningin ng araw, lubha siyang nalilito. Bigla kasi niyang naalala ang nangyari pitong taon na ang nakakaraan, ang pagpapadala ng unang sasakyang pangkalawakan ng sangkatauhan upang bombahin ang araw. Ngunit ito ay bigla na lamang nawala sa kalagitnaan ng paglalakbay, at walang nakakaalam kung ano nga ba ang nangyari sa sasakyang iyon. At sa gitna ng mga hinala at presyon, halos dalawat kalahating taon nang naglalakbay ang Spaceship two. Sa wakas, nakarating na rin ito sa rehiyon ng Mercury, at nangangahulugan ito na napakalapit na ng sasakyan sa araw. Sa sandaling ito, lahat ay labis na nasasabik habang pinagmamasdan ang maliit na Mercury. Namangha sila sa laki ng universo at sa pagiging maliit ng buhay. Ngunit bigla na lamang, sa madilim na bahagi ng Mercury, mayroong isang signal na natuklasan ng communication officer. At pagkatapos ng masusing pagsisiyasat, laking gulat niya nang matuklasan niya. Galing pala iyon sa nawawalang sasakyang pangkalawakan bilang isa, pitong taon na ang nakalipas. Agad na nagulat ang lahat. Lahat ay lubos na mausisa kung mayroon pa bang buhay doon. Dala-dala ang malalim na pagtataka. Nais ng kapitan na puntahan ang direksyon ng sasakyang pangkalawakan bilang isa para tingnan ang sitwasyon. At nang makuha na rin ang mga nuclear bomb doon para ihulog sa araw. Dahil maingat na kinuwenta ni Kuya Mahaba ang buhok kapag papalapit na ang kanilang sasakyan sa araw para ihulog ang mga bomba. Ang bilis ng pagitan ng mga thruster at ng gravitational pull ng araw ay magiging napakabilis. At haantong ito sa abnormal na pagbaluktot ng espasyo at panahon. Kaya't may posibilidad na maging inepektibo ang mga nuclear bomb na ilulunsad nila. Kaya naman mas malaki ang tsansa na maging matagumpay kung mas marami ang nuclear bomb. Kaya naman nagpasya silang magtungo sa nawawalang spacecraft number one, na pitong taon nang nasa kalawakan. Ngunit may nangyari habang binabago ng Voyager ang direksyon nito dahil nakalimutan niyang kalkulahin ang bagong anggulo ng heat shield. Sa huli, tumama ang libo-libong degree na sikat ng araw sa likod ng heat shield. Naging dahilan ito ng malawakang pagkasira sa mga pasilidad ng sasakyan, pati na ang plantasyon na gumagawa ng oxygen, ay naabo at nasunog dahil sa matinding init ng araw. At ang botanist ay nanunood lamang, habang ang mga buhay na kanyang pinaghirapan ay tuluyang nawawala. Nagkasala ako.
Di ba? Lubos din ang pagkadurog ng eksplorador sa sandaling iyon. Ngunit dahil sa sobrang kakapusan ng oras, napilitang magsugal ang kapitan at isama si Kuya Mahaba ang buhok, suot ang mga heat-resistant suit para lumabas sa airlock at mano-manong ayusin ang mga heat shield na hindi naayos ang anggulo. Kung hindi, masisira agad ang lahat ng bahagi ng sasakyan. At sa ilalim ng matinding init ng apoy, sabay na isinuot ng dalawa ang kanilang mga heat-resistant suit at isa-isang isinara ang mga shield. Pero pagkatapos, habang handa ng isara ng kapitan ang huling heat shield, biglang sumunod ang isang alon ng init at agad na nanghina ang mukha ng kapitan. Ngunit kumpara sa kamatayan, mas nakapagtataka sa kanya kung gaano kaliit ang tao kapag nahaharap sa mga kalamidad ng kalikasan. Pagkatapos, sa sumunod na segundo, naabo na rin ang kapitan dahil sa init. Si Doctor Ryoko lang ang nakaligtas sa alon ng init. Naniniwala ang mandaragat na nakasaksi sa lahat ng ito na kasalanan niya ang lahat. Dahil sa matinding pagsisisi, nagpakamatay siya sa pamamagitan ng paghihiwa ng kanyang pulso. At ngayon, tuluyan nang nasunog ang Botanical Garden. Ibig sabihin, ang natitirang oxygen ay hindi sapat para mabuhay ang iba pa at makabalik sa Earth. Wala na silang sapat na oras para makarating sa araw at mailagay ang nuclear bomb. Dahil dito, ang lahat ay umaasa na lamang sa Spaceship One. At sana'y hindi nasira ang oxygen plant doon. At habang tumatagal ang panahon, ang natitirang ilan ay nakakita na rin ng nawawalang sasakyang pangkalawakan sa loob ng pitong taon. Kasabay ng pagbukas ng matagal ng nakasaradong pinto, ang una nilang nakita ay ang napakaraming alikabok. Ngunit alam ng psychologist na hindi ito alikabok, kundi mga balat ng tao. Pagkatapos, para mas mabilis ang paghahanap, nagdesisyon ang lahat sa barko na maghiwa-hiwalay ng kilos. At agad na nagulat ang pangalawang kapitan ng matuklasan na ang mga halaman sa halamanan ay hindi nasira at patuloy na tumubo ng mabilis kahit walang nag-aalaga. Ang ilan ay umabot pa nga ng mahigit sampung metro. Samantala, sa silid kontrol, nagkaroon naman ng pag-aalinlangan si Pingto. Dahil ayon sa kanyang pag-scan, maayos ang lahat ng sistema ng pagpapatakbo ng sasakyang pangkalawakan na ito. Sapat din ang supply ng tubig. Ngunit bakit nawala ang lahat ng tao sa loob? Hanggang sa binuksan ni Pingto ang huling video ng sasakyang pangkalawakan numero uno, saka lang nila nalaman na ang kapitan dito ay nakarating na pala sa ibabaw ng araw, at kaya na sanang pasabugin ang bomba nuklear para sindihan ang araw. Ngunit nang makita niya ang lawak ng sansinukob, sa kanya napagtanto ang pagiging maliit ng tao, at naniniwala siya na dapat igalang ng tao ang natural na seleksyon ng kalikasan. Hindi dapat hamanin ng autoridad ng buhay. Kaya naman ang kapitan ng unang sasakyang pangkalawakan ay nagsagawa ng pagsusunog ng sarili kasama ang lahat ng kanyang mga tauhan. Kasunod noon, habang naguguluhan si Flat-Headed Brother, biglang naputol ang connecting pod ng dalawang sasakyang pangkalawakan sa sumunod na segundo. Dahil dito, minadali ng lahat na umalis sa unang sasakyang pangkalawakan. Ngunit dahil ang temperatura sa kalawakan ay nasa absolute zero, Kung lalabas tayo ngayon, agad tayong magiging yelong estatwa. Wala nang magagawa. Ang tanging maisusuot na spacesuit ni Pingtog ay ibinigay niya kay Chang Fage, ang physicist, dahil siya lang ang makakapagtiyak na sasabog ang nuclear bomb. Samantalang ang iba ay gagawa ng paraan para magkaroon ng insulating material sa katawan. Kung suswertehin, makakarating sila sa Spaceship dalawa. Nang mga sandaling iyon, pinili ng psychologist na isakripisyo ang sarili. Nanatili siya para buksan ang airlock mag-isa. Kasabay ng pagbukas ng airlock, mabilis na tumalon palabas ang ilan. Ngunit dahil sa sobrang lakas ng impact, ang second in command ay lumihis sa itinakdang ruta. At sa isang iglap, nagyelo siya hanggang sa mamatay sa malamig na kalawakan. Samantalang sina Long Hair at Flat Top ay matagumpay na nakarating sa Spaceship dalawa. Pagkatapos ng maingat na pagsisiyasat ng lahat, natuklasan nila na mayroong isang taong dagdag sa kanilang sasakyang pangkalawakan numero dos, at siya pa ang may gawa ng pagkasira ng katawan ng sasakyan. Ngunit dahil hindi matukoy ng artificial intelligence ang kanyang pagkatao, dahan-dahan at maingat na pumunta si Kuya Long Hair sa silid paningin. At laking gulat niya nang makita ang hubad na kapitan ng sasakyang pangkalawakan numero uno sa loob. At hindi pa ito patay. Ngunit ang buong katawan niya ay malubhang nasunog at naging isang halimaw. Pagkatapos, sinabi ng kapitan kay Kuya ang kanyang layunin. Iyon ay pigilan ang muling pag-aapoy ng araw, sapagkat ang sangkatauhan ay dapat sumunod sa natural na ebolusyon. At agad na nag-away ang dalawa. Ngunit para sa huling pag-asa ng sangkatauhan, habang papalapit ng papalapit ang sasakyan sa araw, naglakas loob si Pingtog na pumasok sa malamig na cooling tank.
Muling binuhay ang pinatay ng kapitan na power supply. Bumababa na ang porsyento ng sobrang init. Muling binuhay ang pinatay ng kapitan na power supply. Muling binuhay ang pinatay ng kapitan na power supply.
At dahil napakababa ng temperatura ng coolant, sa huli, nawala rin ang kanyang buhay. Pagkatapos, sinamantala ni Kuya Long ang pagkakataon para buksan ang switch ng buong nuclear bomb. Plano niyang sumabog kasama ang kapitan. At sa gayon, kasabay ng sunod-sunod na pagsabog ng nuclear bomb, sumunog agad ang buong sasakyang pangkalawakan. At sa sumunod na segundo, nagkaroon ng matagumpay na reaksyong kemikal sa pagitan ng araw at ng bomba nuklear. Sa wakas, nagliyab ng husto ang apoy. Pagkatapos, pagkalipas ng walong minuto, muli na namang sininagan ng mainit na sikat ng araw ang ibabaw ng mundo. At ang sakripisyo ng mga astronaut ay nagbigay daan sa muling pagsilang ng sangkatauhan.